Hello guys, kumusta po kayo? Magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala guys. Eh, nandito tayo ngayon sa ating dinadaanan. Huminto ako kasi magandang tanawin ko dito guys. Eh, tingnan natin. O, tingnan niyo guys. So, ang mga palay. Ang mga palay yan guys. Yan o. Yan o, nandun o. Yan. Yan guys, palay yan guys. Yan. Yan o. Magandang tanawin dito guys. O, yun. Yan, may kubo dito. Yan guys, oh, kubo. Yan, ang ganda ng tubo ng palay guys. Oh. Ano. Yan guys, oh. Ang ganda tubo ng palay guys. Oh, nandito pala yung kasama natin guys. Yung isang kulong-kulong ko, hiniram din muna sa kasama ko. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Hud-hud na naman guys, oh. Hud-hud na naman. <laughs> Ano guys, oh. Sige, diretso na.
Ha?
Wala.
Ano ko rin?
<laughs> Bakit?
Kumot ako.
<laughs> Ayan oh, si Hud-hud na naman guys.
Kaya, preno pala dito, dito, no?
Ha? Oh, di wala na yan.
Kaya preno. Kaya nga, dito lang pala kukunin.
Oo. Huwag mo na yan, papayos ko pa yan. Yan guys, hud-hud na naman. <laughs> Yan. Yan ang ano, pindutin mo.
Kaya nga, huwag ganun ganun ito.
Wala yan.
<laughs>
Wala na yan.
Kaya pala.
Guys, dito tayo gagawa natin ito guys. Nalagyan natin ng plywood to. Yan. Lagyan natin ng plywood yan guys. Dito. Yan si Pogi oh. Kita ko na naman si Pogi oh. Yan oh. Napakasipag na taong ito oh. Ito guys, lalagyan natin ng kisame ito. Nasa kabilang unit tayo guys. Nasa kabilang unit. Oo, oh, apon tubig dito ano? Tubig oh.
Bubo mo ako.